Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano natin makita ang ating mga violation sa ating Facebook account, guys. So before tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next video na aking i-upload. Una po natin gagawin guys, pumunta lang tayo sa ating Facebook account. Then, pag napunta na tayo dito sa ating dashboard guys, i-click natin yung tatlong guhit na sa taas. Then pagkatapos, mapunta tayo dito, scroll down lang natin pababa. At dito tayo sa may help and support. Dito guys, sa baba guys, i-click natin itong help and support. Then pagkatapos, dito tayo sa support. I-click lang natin itong support. Then pag napunta na tayo dito guys, dito tayo sa may support inbox. I-click lang natin itong support inbox. Pagkatapos, dito tayo malagay guys, dito tayo sa reports about others. Dito natin makita ang ating mga violation guys sa Facebook. I-click natin itong reports others. Then pagkatapos, yan ang mga violation ko guys. Noong October two thousand twenty-three pa siya guys. Matagal na kasi guys. Yan ang aking mga, mga violation noon guys. Hindi pa nabura. Then pagkatapos, tingnan din natin sa ating your alerts. Sa your alerts guys, i-click natin yung your alerts. So, marami po siyang violation dito guys sa your alerts. Dito po kasi makikita yung mga violation natin guys atin sa your alerts. Yun lang po lahat guys, ang mga violation ko guys. Guys, pag may natutunan kayo sa tutorial na ito, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next video na aking i-upload. Marami pong salamat sa panonood.